Habang papalubog na ang araw at kumakalat na ang dilim, sandali tayong huminto at manalangin. Panginoon, habang unti-unting lumulubog ang araw, lumalambot din po ang bigat sa aming puso. Maraming salamat sa isang araw na muling lumipas, sa mga tagumpay na aming nakamit, sa mga pagsubok na nagpatatag sa amin, at sa lahat ng aral na aming natutunan ngayong araw. Kung kami man po ay nagkulang sa aming kapwa o sa inyo, buong kababaang loob kaming humihingi ng tawad. Pakiusap po, linisin ninyo ang aming puso mula sa anumang galit, takot o pag-aalala. Sa halip, punuin mo ito ng kapayapaan at pagtitiwala sa iyong banal na plano. Gabayan mo po kami sa aming pagtulog ngayong gabi. Iligtas kami sa anumang masama at bigyan kami ng mahimbing na pahinga para bukas, muli kaming bumangon na may bagong lakas at pag-asa. Amen. Nawa'y maging mapayapa ang iyong gabi. Kung napukaw nito ang iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang panalangin.